Hello, gagawa ako ng sauce sa kikiam at fishball sa siomai.
Mas mahal pala
Nilagyan ko siya ng asukal, oh, para masarap kasi mapangbata at meron siyang maanghang para sa matatanda. At yung sa bata, wala siyang maanghang. At nakaready na yung aking kawali. <laughs> Yan. Papakita ko sa inyo at ito ang aking gagawing sauce. Banana ketchup.
Okay na. Okay na.
Magbabalat muna tayo ng bawang. Habang sinisipagan ako ngayon mag-upload ng mga iba-ibang aking content. Ngayon ay content ko ay magluluto ng sauce. Masarap kasi ako magawa ng sauce. Ang teknik ko po yan ay linagyan siya ng asukal para masarap. Kasi kahit ulamin mo sa kanin, talagang sulit.
Siomai. Wala.
Magluluto lang ako ng mga fishball kikiam pag may bibili. Kasi pag malamig na, hindi masarap. Diba? Kaya, nagbibideo ako para makita ng mga pangkalahatan, yung taga dito sa amin. Kung pwedeng bumili dito sa akin, punta na ako sa bahay. Kasi kahit noon, talagang dagsaan dito yung bumibili niya ng ganito. Kaso na-stop lang ako no, mga 4 years ago. Kaya ngayon, bumalik naman ako. Kasi dati may tapsilugan ako noon. Na-stop kasi nang mag-lockdown. Kaya ngayon, babalik uli ako ng pagluluto. Sa umpisa lang muna ito ng kaunting puhunan lang. Kaya ito lang ang aking pwedeng pagtsatsagaan muna para makaparami ng benta. Kasi dito na lang ako lagi sa bahay. Ito ang pinagpalit ko yung sa trabaho ko. Isa po akong therapist. Ayan. Graduate po ako sa pagka-therapist. Subalit, itong pinili ko na lang mag-stay sa bahay kasi hindi na ako pwede mag-work. Kaya, ini-enjoy ko na lang dito sa pagluluto at sa pagtitinda sa mga bata. Ayan. Rini-ready ko na para mamaya hindi na ako mahirapan.
Kailangan ingat tayo kasi lalo kung may stapler. Ingat tayo sa pagluluto na may paminta. Kasi baka makahalo sa sauce ang stapler. Yung balat. Diba? Hiwain ko na itong sili. Kasi ang gagawin ko, dalawang sauce. Yung walang maanghang at yung may anghang, may sili. Kahit tatlong sili, okay na to. Unahin ko muna yung walang sili. Dalawang klaseng lulutuin ko. Yung isa maanghang, yung isa hindi. Gusto nyo maanghang, di dadagdagan ko pa ng sili. Bahala kayo. Hindi na ito makakain ng matatanda. Mahina sa maanghang. Okay. Okay, magluluto na ako. Mag-start na tayo at hindi ko makalimutan ang Magic Sarap. Start na. <laughs> Doon ako magluluto. Okay. Magigisa muna tayo ng bawang. Hindi ko nilagyan ng sibuyas kasi nakakapapanis sa sauce ang may sibuyas. Winter, bakit lagi itong nandito sa pugon si Winter? Kasi pag hindi naubos, meron akong ref. Hindi naman masasayang. Tama na. At sunod ko sili. Maanghang tubig.
Yung tubig sa pitsil.
Super anghang.
Maanghang. Konting tosta lang. Pag crispy na yung sili niya at bawang, pwede mo na lagyan siya ng sauce, ketchup.
Wow! Chef!
Dati akong chef. <coughs> Oh!
Ah, ara. Chef. <coughs> Arang!
At paminta.
Aking.
At Magic Sarap. At asukal. Pag medyo malagkit na, na kumulo na, papalamigin ko na at isasalin ko na siya sa Tupperware. At another, luluto ako ng panibagong sauce na walang maanghang. Okay na yun.